Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Ride sa isang amusement park sa Canada, tumirik. Mga nakasakay naiwang nakabaliktad sa ere. Front row theater ticket sa pinangyarihan ng assassination kay Abraham Lincoln, nabili sa halagang fifteen million pesos. Security guard na sumasayaw sa kalagitnaan ng kanyang duty, nagpa-good vibes sa netizens. Australian surfer pinagmulta matapos isama sa kanyang pagsusurf ang alagang ahas. The Eras Tour concert film ni Taylor Swift mapapanood sa Oktubre. At Sandara Park kumasa sa Gento Dance Challenge kasama mismo ang S B nineteen. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, ride malfunction. Naiwang nakabaliktad sa ere ng halos trenta minutos ang mga nakasakay sa isang ride sa amusement park sa Canada. Ang tinatawag kasing lumberjack ride, tumirik. Matapos ang insidente ay isinara ng isang araw ang naturang ride para sa investigasyon. Ang pagtiwarik ng mga nakasakay panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Nakabitin sa ere habang nakabaligtad ng halos kalahating oras. Ito ang nangyari sa mga sumakay sa isang ride sa isang amusement park sa Ontario, Canada.
Oh my God, no way.
Tumirik kasi ang tinatawag na lumberjack ride na kanilang sinakyan. Kalaunan ay naibaba ang mga nakasakay ng maintenance team ng naturang amusement park. Dalawa sa mga sumakay ang inassess ng medical team para sa chest pain. Ayon sa pamunuan ng amusement park, tumirik ang ride bandang ten forty ng gabi at naibaba ang mga sakay nito eleven oh five p m. Nagsagawa na ng investigasyon patungkol sa pagtirik ng naturang ride.
Sa ating next viral story, makamandag na surf buddy. Tuwing nagbabakasyon sa beach, hindi mawawala ang mga ika nga nila'y mga astig surfer na suwabeng-suwabe kung salubungin ang matitinding hampas ng alon. Pero paano na lang kung ang surfer na maispatan mo, hindi pangkaraniwan ang surf buddy? Yan kasi ang nangyari sa Gold Coast, Australia. Ang isang surfer kasama sa kanyang pagsusurf ang alagang ahas na nakapulupot pa sa kanyang leeg. Pwede nga bang gawin ito? Alamin ang kasagutan sa trending report ni Angelica Cosme.
Ang Australian surfer na ito hindi lang basta matapang sa pagsagupa sa malalakas na alon. Matinding lakas din kasi ng loob ang baon nito tuwing kasama ang kanyang surf buddy na isang ahas. Ang surfer na kinilalang si Igor na ispatan sa Gold Coast na suwabeng-suwabeng nagsisurf habang nakapulupot pa sa kanyang leeg ang alagang carpet python na si Shiva. Bagay na hindi nakalusot sa Department of Environment and Science ng Queensland. Ayon dito, walang hawak na kaukulang permit si Igor para ilabas ang ganitong klase ng hayop. Kaya naman pinagmulta ng two thousand three hundred twenty-two Australian dollars o mahigit eighty-four thousand pesos ang surfer. Paliwanag pa ng Senior Wildlife Officer na si Jonathan McDonald, masyadong malamig para sa klase ng ahas na tulad ni Shiva ang tubig dagat. Ang pwede lang anya sa karagatan ay ang mga sea snake. Ang carpet pythons ay isang uri ng ahas na non-venomous at karaniwang humahaba mula tatlo hanggang sampung metro. Kadalasan itong kinakain ay mga ibon, lizard o kaya na may iba pang maliliit na mammals.
Sa ating next trending story, happy sa duty. Sa araw-araw nating pagtatrabaho, hindi talaga maiwasang antukin sa kalagitnaan ng shift. Minsan, dinadaan na lang natin sa pagkain o pakikinig ng lively music para naman maiwasang makatulog sa trabaho. Pero itong si Manong Guard, aba, mukhang kumpleto yata ang tulog dahil high energy pa rin sa kanyang duty at nagagawa pa niyang sumayaw. Ang dance moves ni Manong Guard ating panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Aminin man natin o hindi, dinadapuan tayo ng antok sa pag-aaral man yan o pagtatrabaho. Ang ating pampagising, maaaring sa pamamagitan ng pagkain, pakikinig ng lively music, o di naman kaya ay pagsayaw sa TikTok. Katulad na lamang ng security guard na ito ng isang restaurant sa Puerto Princesa, Palawan, na talaga namang ang taas ng level ng energy kahit pa ang duty ay panggabi. Naispatan ng isang digital creator na si Photography ang eksena ni Sir, kaya di niya naiwasang i-record ang nakaka-good vibes na dance moves at i-post sa Facebook. Ayon sa kanya, nakita niya raw kasi na nagre-record ng TikTok dance si Manong Guard at natutuwa siyang pagmasdan nito dahil na rin sa kanyang energy. Aba, bukod pa riyan, suportado din siya ng kanyang kasama sa kasagsagan ng kanilang night shift. Ngayong viral na ang video ng dancing security guard ay marami naman ang napag-good vibes na netizens sa kanyang angking husay sa pagsayaw. Ika nga ni Poy, Kuya Guard made my day. Dahil minsan, hindi naman talaga natin kailangang mag-effort para magising o maging masaya tayo. Dahil may mga tao rin talaga na effortless pagdating sa pagpapasaya ng mga tao.
Para sa ating next viral story, Million Peso Ticket. Karamihan sa atin ay mayroon na talagang matinding pagpapahalaga sa mga bagay na naging parte na ng kasaysayan. Pero sinong mag-aakalang ang isang lumang front row seat ticket ay pwede palang maibenta sa milyong halaga? Pero hindi ito basta-basta ticket dahil ito ay mula sa theater play kung saan nangyari ang assassination kay dating United States President Abraham Lincoln. Ang million peso worth na ticket na yan, silipin natin sa trending report ni Millie Borja.
Isang pares ng rare ticket mula sa gabi ng assassination kay dating United States President Abraham Lincoln ang usap-usapan ngayon. Paano ba naman kasi, sa sobrang rare at historical nito, na ibenta ang ticket sa play ng Our American Cousin sa halagang two hundred sixty-two thousand five hundred dollars o nasa fifteen million pesos. Makikita pa sa nasabing ticket ang stamp na Ford's Theater April fourteen, eighteen sixty-five, good this night only. Sa ibabang kanan naman ay malinaw pa rin ang signature na Jazz R. Ford Business Manager. Sa bandang kaliwa naman, printed din ang mga katagang Ford's Theater Friday Dress Circle at ang handwritten letters na D, forty-one at forty-two. Ayon sa house na nagpa-auction ng ticket, nasa maayos na kondisyon pa raw ito sa kabila ng kaunting crease at nakatuping mga bahagi.
Napatunayang authentic ang historical item nang ikumpara ito sa isa pang existing ticket sa pangangalaga ng Houghton Library Collection ng Harvard University. Matatandaang umattend sa parehong play ang sixteenth President ng United States kasama ang kanyang asawa nang ma-assassinate siya ng stage actor na si John Booth sa kasagsagan ng ikatlong parte ng play. Nakatakas man sa pamamagitan ng backdoor, nabaril pa rin si Abraham Lincoln halos dalawang linggo matapos ang insidente na siyang ikinamatay nito.
At para sa trending showbiz balita, The Eras Tour concert film ni Taylor Swift mapapanood sa Oktubre. At Sandara Park kumasa sa Gento Dance Challenge kasama mismo ang S B nineteen. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Heads up, Filipino Swifties! Simula October thirteen, mapapanood sa big screen ang highest grossing concert na The Eras Tour ng pop superstar na si Taylor Swift. Ayon sa A M C Theaters, may habang two hours and forty-five minutes ang film na ito mula sa direksyon ni Sam Wrench na kilalang direktor ng live event at concert documentaries. Ang upcoming The Eras Tour movie na mapapanood worldwide ang ikaapat na concert film ni Taylor matapos ang Fearless, nineteen eighty-nine at Reputation. Samantala, sa iba pang balita, pambansang Krung Krung meets the P-Pop Kings. Game na game na kumasa sa Gento Dance Challenge si Sandara Park kasama mismo sina Pablo, Stell, Ken, Josh at Justin ng S B nineteen.
Gento, ano kaya mo? Hinukay ang bubunan, makakita lang ng ginto. Ginto, kahit na wala pang hinto. Siyento, porsyento bawal.
Agad naman itong pinusuan ng eighteen at ng Daralings.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ni Manong Guard at ang kanyang dance moves. O di ba? Nakakawala talaga na antok. Pinapanood ko pa lang yung video niya. O di ba? Tuwang-tuwa na po ako. At nakalimutan ko nang inaantok pala ako, o di ba? <laughs> Sana ganun din po kayo. At I'm sure ganun din po ang epekto kay Manong Guard, o di ba? Talaga namang may talent po siya at magaling sumayaw, di ba? At syempre sa ating pong mga kababayan dyan, na syempre kapag ka hindi po tayo masyadong kumikilos, medyo dun lang po tayo sa iisang pwesto, maantukin nga naman po pala tayo talaga, di ba? Kaya gayahin natin si Kuya medyo kung hindi naman po natin kaya yung mga ganyan dance moves, eh medyo mag-stretching po tayo, walking-walking pa minsan.
O di naman po kaya pag matagal na po sa loob ng opisina, okay naman po na dumungaw sa bintana o di naman kaya ay lumabas para magpahangin, para kumbaga ma-re-energize lang. Alam niyo po, ang ating mga struggle sa opisina, the struggle is real, ika nga. Ang challenge nga po ay makapagtrabaho po tayo ng maayos sa loob ng walong oras sa isang araw, di ba? Maging produktibo at syempre maging proud sa atin ang mga bossing natin. Pero may mga panahon din naman at oras na talaga namang low ang ating energy. Kaya naman kailangan igawan po natin ng paraan. Lahat po tayo, araw-araw, meron pong kinahaharap ng mga challenges sa kanya-kanya po nating trabaho. Kaya naman po nakakabilib din po ano, ng ating mga kababayan ay gumagawa ng paraan na para sila ay magising o di naman kaya ay maging mas masaya sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa. Tularan po natin si Kuya Guard at sa inyo pong lahat dyan na medyo inaantok na po sa trabaho. Ayan po, kaya nyo yan. Isipin nyo na lang po, marami po ang umaasa sa ating mga mahal sa buhay. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa T N V S Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.